As of uh, August five, twenty twenty-four, uh, accumulated cases po natin magmula January one, twenty twenty-four, tayo po ay nagtala ng one thousand six hundred ninety-five cases at labing-apat po rito ang nasawi. Same time period last year, tayo naman po ay nagtala ng one thousand one hundred sixteen cases at pito ang pagkasawi. Sa ngayon po, kung ikukumpara natin itong datos na to, may fifty-one percent po na pagtaas ng cases natin ngayong taon kumpara po ng nakaraang taon. Ah, sa ngayon po, no, patuloy tayo nananawagan sa ating pong mga kababayan sa probinsya ng Pangasinan, lalo na po ang mga barangay officials po natin, na kung saan ay pag-igtingin ito pong tinatawag natin na four S drive natin.
Nagpapalinis po tayo ng ah, mga drainage. Actually, nag-request po kami sa province. Yung truck po nila na nag, yung parang nagsisipsip ng ano, ah, ng mga dumi sa drainage. At okay naman, ongoing naman po yung ano, yung paglilinis po ng kanal po dito sa ating barangay.
Palakasin po natin at, ah, yung ating pong Oplan Taob, no, kung lahat po ng, ah, na water receptacle na pag-iipunan ng tubig ay itaob po natin sa, sa, nang sa ganon, wala po tayong mapag-iipunan po ng tubig na pag-iitlogan po nitong, ah, lamok na Aedes aegypti na nagdadala po ng sakit na dengue. At yung mga tubig din po sa ating mga florera, no, palitan po natin yan, no, ng, ah, linggo-linggo. At, ah, yung mga, ah, iba pa pong mga, ah, water receptacle, o mga drum o mga gulong, no, ating pong, yung mga, particularly po yung mga drum na napag-ipunan po ng tubig, ay kailangan po natin na lagyan po ng takip. Nang sa ganun nga po, hindi ito pangitlugan po ng lamok.